Panginoon, aking Diyos at aking Ama. Sa sagradong oras na ito, inilalagay namin ang aming sarili sa iyong presensya. Sumisigaw ng iyong kapangyarihan, iyong awa, iyong pagpapahid. Buhay na Diyos, tapat na Diyos, Diyos na hindi nabibigo. Ikaw ang aming kanlungan at lakas. Isang napakalaking tulong sa problema. Oh, Panginoon! Gaya ng sabi sa Awit 91, siya na tumatahan sa lihim na dako ng kataas-taasan, mananatili sa lilim ng makapangyarihan sa lahat. Ngayon, Panginoon, nais naming tumira sa iyong taguan. Nais naming madama ang iyong kanlungan, iyong pangangalaga, iyong pagmamahal. Pumasok ka sa bahay na ito ngayon, Panginoon. Hawakan ang pamilyang ito. Hawakan ang tahanan nitong anak mo, itong anak mo. Balutin ang bawat silid ng iyong kapangyarihan. Naway magbantay ang mga mandirigmang anghel sa paligid ng tahanan na ito. O, Diyos, naway ang lahat na inggit ay mahulog sa lupa ngayon. Nawa ang bawat masamang tingin, bawat salungat na salita. Mabali ang bawat araw na inilunsad ng kalaban. Nullified. Bawiin. Sa pangalan ni Hesus. Ulitin sa akin na may pananampalataya. Walang kasamaang mangyayari sa akin. Walang salot na lalapit sa aking tolda. Alleluia! Luwalhati sa Diyos. Panginoon, Ikaw ang aming pastol, at hindi kami magkukulang. Pinamunuan mo ang pamilyang ito sa lontyang pastulan. Inihahanda mo ang hapag sa harap ng aming mga kaaway. Pinahiran mo ng langis ang kanilang mga ulo at pinapaapaw mo ang tasa. Umapaw, Panginoon. Umaapaw ang kapayapaan, umaapaw ang pag-ibig, umaapaw ang kaunlaran. Nag-umapaw ang saya sa loob ng tahanan na ito. Ama, sa pangalan ni Hesus, ipinagdarasal ko ang pamilyang ito ngayon. Para sa bawat ama, para sa bawat ina, para sa bawat anak na lalaki, para sa bawat anak na babae. Bisitahin, Panginoon, ang pagod, ang umiyak sa katahimikan, ang nakakaramdam ng bigat ng buhay sa kanilang mga balikat. Mag-renew, Panginoon. I-renew ang aming lakas, i-renew ang aming pananampalataya, i-renew ang aming espiritu. Sapagkat nasusulat sa Awit 27, ang Panginoon ay aking liwanag at aking kaligtasan, kanino ako matatakot? At ngayon, Ama, ipinapahayag namin, hindi kami matatakot. Dahil kasama natin ang Panginoon.
Ang iyong pamalo at ang iyong mga tauhan ay umaaliw sa amin. Oh, kaluwalhatian! Bawat magkasalungat na puwersa laban sa pamilyang ito ay binabawi ng gayon. Bawat salita ng sumpa ay kinansela. Bunot ang lahat ng inggit. Bawat patibong ng kaaway ay nasira sa kapangyarihan ng pangalan ni Hesus. O, Panginoon, nagpapasalamat kami sa iyo, sapagkat hanggang gayon ay itinataguyod mo kami. Naging tapat ka, kahit na hindi namin ito karapat-dapat. Iniligtas mo kami mula sa mga panganib na nakikita at hindi nakikita. At ngayong gabi sa araw na ito, sa panalangin ito, itinataas natin ang ating espiritual na mga kamay at sinasabi, Luwalhati sa iyong pangalan, Panginoon. Salamat sa iyong protection. Salamat sa iyong presensya. Naway magkampo ang iyong mga anghel sa palibot ng pamilyang ito. Naway magkaroon ng kapayapaan sa loob ng bahay na ito. Naway sumikat ang liwanag ng iyong espiritu sa tahanan na ito. Panginoon, pumasok ka sa pananalapi. Pumasok sa mga relasyon. Pumasok sa kalusugan, pumasok sa mga plano, pumasok sa mga pangarap. Walang impossible sa iyo. Walang napakadakila para sa iyong kapangyarihan. Ikaw ang Diyos na kahapon, ngayon, at magpakailanman. Sa makatuwid, Panginoon, angkinin mo na ang sigaw na ito. At saan man may pusong wasak, kung saan may bumagsak na luha, ipadala, Panginoon, ang iyong nakaaliw na espiritu. Oh, kaluwalhatian! Narito ang Panginoon. Ang Panginoon ay nakakaantig ng mga buhay. Sinisira ng Panginoon ang mga tanikala. Ang Panginoon ay nagpapagaling ng mga sugat ng kaluluwa. At ako ay nanghuhula, sa pangalan ni Hesus, na ang isang malaking espiritual na pagbabago ay magsisimula ngayon sa iyong buhay. Isang turning point sa iyong tahanan. Isang turning point sa iyong kwento. Dahil tapat ang Panginoon, makapangyarihan ang Panginoon, Diyos ang Panginoon. At wala, ganap na wala, ang pipigil sa Diyos sa paggawa sa iyo. Alleluia! Luwalhati sa pangalan ng Panginoon. Ipagpatuloy mo ako sa panalangin. Kami ay sumisigaw para sa ganap na paglilinis. Basbasan ang baso ng tubig at selyuhan ang tagumpay ng iyong tahanan ng kapangyarihan at autoridad ng langit. Ihanda ang iyong baso ng tubig at sumama sa akin para sa ikalawang bahagi ng makapangyarihang panalangin ito.
Panginoon, aking Diyos at aking Ama, nanatili kami rito, Panginoon, na bukas ang aming mga puso, na ang aming mga kaluluwa ay sumuko sa harap ng iyong presensya. Dahil ikaw lamang ang may kapangyarihang magbago. Ikaw lamang ang may kapangyarihang magpalaya. Ikaw lamang ang may kapangyarihang ibalik ang mga pamilya, pagalingin ang mga sugat, at ibangon ang mga nalugmok. Oh, Diyos ni Abraham, Diyos ni David, Diyos ni Daniel, dinadakila ka namin sa oras na ito. Ikaw ang parehong Diyos na nagsasara ng mga bibig ng mga leon. Ikaw ang parehong Diyos na naghahati ng dagat. Ikaw ang parehong Diyos na gumagawa ng impossible. At sa sandaling ito, Panginoon, hinihiling namin sa iyo. Ipasok ang banal na hustisya sa bahay na ito. Pumasok sa liwanag kung saan may kadiliman. Pumasok sa kapayapaan kung saan may alitan. Ipasok ang pananampalataya kung saan may takot. Panginoon, sirain mo ngayon ang bawat bukas na inggit, bawat masamang mata na itinapon, bawat salitang binigkas na lihim laban sa pamilyang ito. May kapangyarihan ang iyong dugo, Hesus. Ang iyong dugo ay naglilinis, ang iyong dugo ay nagpoprotekta. Tinatakpan at tinatakpan ng iyong dugo ang tahanan na ito laban sa lahat ng gawa ng kadiliman. Ipahayag kasama ko na may pananampalataya. Ang dugo ni Hesus ay may kapangyarihan. Ang dugo ni Hesus ay may kapangyarihan. Ang dugo ni Hesus ay may kapangyarihan. Alleluia! Panginoon, bisitahin mo na itong tasa ng tubig. Ama, itong saro na inihaharap sa iyo sa sandaling ito. Hindi ang tubig mismo ang may kapangyarihan, ngunit ang iyong banal na espiritu ang nagpapabanal sa lahat ng bagay na inilaan sa iyong pangalan. Pindutin mo ang tubig na ito, Panginoon, ng iyong kapangyarihan. Ibahin ang simpleng elementong ito sa isang simbolo ng paglilinis, pagpapagaling, at proteksyon. Kapag ang iyong anak na lalaki, ang iyong anak na babae, ay uminom ng tubig na ito, naway mawala ang lahat ng sakit. Naway mahulog sa lupa ang lahat ng negatibong pasanin. Naway mapawi ang lahat ng paghihirap. At naway dumating sa buhay na ito ang ganap na pagpapanibago ng Espiritu Santo. O, Diyos, hipuin mo ngayon ang bawat pusong nagdarasal sa akin. Ibangon ang mga nahulog. Magdala ng pag-asa kung saan nagkaroon ng kawalan ng pag-asa. Buksan ang mga pinto na sarado. At lubos na pagpalain ang pamilyang ito. Panginoon, pagpalain ang mga anak, pagpalain ang mga magulang, pagpalain ang mga tahanan. Maglagay ng mga pader ng apoy sa paligid ng bahay na ito. Huwag hayaang dumaan ang kasamaan sa pintong ito. Naway bantayan ng iyong mga anghel ang daan papasok at palabas. Oh, kaluwalhatian! Sapagkat ang Panginoon ang siyang nagbabantay sa ating pagpasok at paglabas, mula ngayon at magpakailanman. At ipinapahayag namin ng may pananampalataya. Kung tungkol sa akin at sa aking sambahayan, kami ay maglilingkod sa Panginoon. Ulitin mo sa akin, nanghuhula. Kung tungkol sa akin at sa aking sambahayan, kami ay maglilingkod sa Panginoon. Mas malakas.
Kung tungkol sa akin at sa aking sambahayan, kami ay maglilingkod sa Panginoon. Alleluia! Anong makapangyarihang salita, anong buhay na pangako. Hindi hawakan ng kalaban ang bahay mo. Hindi ka mararating ng kasamaan. Dahil ang makapangyarihang Diyos ang iyong tagapag-alaga. At sa sandaling ito, Panginoon, nagpapasalamat kami sa iyo. Para sa tagumpay na dumating na. Para sa pinto na nakabukas na. Para sa pagpapalaya na ipinagkaloob na. Luwalhati sa Diyos. Hindi kami matatakot sa masamang araw. Dahil ang Panginoon ang ating kalasag. Hindi tayo matatakot bukas. Dahil nandyan na ang Panginoon sa harap natin. At nanghuhula ako ngayon. Dobleng pagpapala. Nakumpirma ang tagumpay. Kabuuang proteksyon sa iyong tahanan, pamilya, at buhay. Tanggapin ito sa pangalan ni Hesus. Ngayon, sa pamamagitan ng pananampalataya, itaas ang iyong baso ng tubig. Ayan, taasan mo. At sabihin sa akin, Panginoon, italaga ang tubig na ito sa iyong kapangyarihan. Sa pag-inom nito, tinatanggap ko ang iyong pagpapahid, ang iyong pagpapagaling, at ang iyong proteksyon. Uminom gayon ng may pananampalataya. Sa pangalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Alleluia! Damhin ang kapangyarihan ng Diyos na nagpapanibago sa iyong gayon. Pakiramdam ang pag-angat ng timbang. Dama ang kapayapaan sa pagpasok sa iyong tahanan. Dahil dinadalaw kang gayon ng banal na Espiritu. Alleluia! Luwalhati sa Panginoon. Nasira lahat ng inggit. Lahat ng kasamaan ay nabawi na. Lahat ng kalungkutan ay nabuna. At isang malakas na spiritual na saplot ngayon ang sumasakop sa iyong tahanan. Tanggapin, tanggapin, tanggapin sa pangalan ni Hesus. At kung naniniwala ka, kung nararamdaman mo ang presensya ng Diyos ngayon, sumulat sa mga komento na may pananampalataya. Amen. Alleluia. Natanggap ko ang tagumpay na ito. At bago tayo magsara, maglaan ng isang segundo upang i-like ang video na ito, mag-subscribe sa channel, at i-on ang notification bell, upang patuloy na makatanggap ng makapangyarihang mga panalangin, mga mensahe ng pananampalataya, at mga salita ng tagumpay. Dahil sa tuwing tayo ay nagdarasal ng sama-sama, ang langit ay kumikilos. At ang Diyos ay nagsisimula pa lamang na gumawa ng magagandang bagay sa iyong buhay. Pagpalain ka nawa at ingatan ng Panginoon. Naway pasilangin ng Panginoon ang kanyang mukha sa iyo. At bigyan ka ng kapayapaan, tagumpay, at kasaganaan sa lahat ng bagay. Sa pangalan ni Hesus. Amen, Alleluia, luwalhati sa Diyos. Panginoon, aking Diyos at aking Ama. Sa sagradong oras na ito, inilalagay namin ang aming sarili sa iyong presensya. Sumisigaw ng iyong kapangyarihan, iyong awa, iyong pagpapahid. Buhay na Diyos, tapat na Diyos, Diyos na hindi nabibigo. Ikaw ang aming kanlungan at lakas. Isang napakalaking tulong sa problema. Oh, Panginoon! Gaya ng sabi sa Awit 91, siya na tumatahan sa lihim na dako ng kataas-taasan, mananatili sa lilim ng makapangyarihan sa lahat.
Ngayon, Panginoon, nais naming tumira sa iyong taguan. Nais naming madama ang iyong kanlungan, iyong pangangalaga, iyong pagmamahal. Pumasok ka sa bahay na ito ngayon, Panginoon. Hawakan ang pamilyang ito. Hawakan ang tahanan nitong anak mo, itong anak mo. Balutin ang bawat silid ng iyong kapangyarihan. Naway magbantay ang mga mandirigmang anghel sa paligid ng tahanan na ito. O Diyos, naway ang lahat na inggit ay mahulog sa lupa ngayon. Nawa ang bawat masamang tingin, bawat salungat na salita. Mabali ang bawat araw na inilunsad ng kalaban. Nullified. Bawiin. Sa pangalan ni Hesus. Ulitin sa akin na may pananampalataya. Walang kasamaang mangyayari sa akin. Walang salot na lalapit sa aking tolda. Alleluia! Luwalhati sa Diyos. Panginoon, Ikaw ang aming pastol, at hindi kami magkukulang. Pinamunuan mo ang pamilyang ito sa lontyang pastulan. Inihahanda mo ang hapag sa harap ng aming mga kaaway. Pinahiran mo ng langis ang kanilang mga ulo at pinapaapaw mo ang tasa. Umapaw, Panginoon. Umaapaw ang kapayapaan, umaapaw ang pag-ibig, umaapaw ang kaunlaran. Nag-umapaw ang saya sa loob ng tahanan na ito. Ama, sa pangalan ni Hesus, ipinagdarasal ko ang pamilyang ito ngayon. Para sa bawat ama, para sa bawat ina, para sa bawat anak na lalaki, para sa bawat anak na babae. Bisitahin, Panginoon, ang pagod, ang umiyak sa katahimikan, ang nakakaramdam ng bigat ng buhay sa kanilang mga balikat. Mag-renew, Panginoon. I-renew ang aming lakas, i-renew ang aming pananampalataya, i-renew ang aming espiritu. Sapagkat nasusulat sa Awit 27, "Ang Panginoon ay aking liwanag at aking kaligtasan, kanino ako matatakot?" At ngayon, Ama, ipinapahayag namin, hindi kami matatakot. Dahil kasama natin ang Panginoon. Ang iyong pamalo at ang iyong mga tauhan ay umaaliw sa amin. Oh, kaluwalhatian! Bawat magkasalungat na puwersa laban sa pamilyang ito ay binabawi ng gayon. Bawat salita ng sumpa ay kinansela. Bunot ang lahat ng inggit. Bawat patibong ng kaaway ay nasira sa kapangyarihan ng pangalan ni Hesus. O, Panginoon, nagpapasalamat kami sa iyo. Sapagkat hanggang ngayon ay itinataguyod mo kami. Naging tapat ka, kahit na hindi namin ito karapat-dapat. Iniligtas mo kami mula sa mga panganib na nakikita at hindi nakikita. At ngayong gabi sa araw na ito, sa panalanging ito, itinataas natin ang ating espiritual na mga kamay at sinasabi, "Luwalhati sa iyong pangalan, Panginoon. Salamat sa iyong protection.
Salamat sa iyong presensya. Naway magkampo ang iyong mga anghel sa palibot ng pamilyang ito. Naway magkaroon ng kapayapaan sa loob ng bahay na ito. Naway sumikat ang liwanag ng iyong espiritu sa tahanan na ito. Panginoon, pumasok ka sa pananalapi. Pumasok sa mga relasyon. Pumasok sa kalusugan, pumasok sa mga plano, pumasok sa mga pangarap. Walang impossible sa iyo. Walang napakadakila para sa iyong kapangyarihan. Ikaw ang Diyos na kahapon, ngayon, at magpakailanman. Sa makatuwid, Panginoon, angkinin mo na ang sigaw na ito. At saan man may pusong wasak, kung saan may bumagsak na luha, ipadala, Panginoon, ang iyong nakaaliw na espiritu. Oh, kaluwalhatian! Narito ang Panginoon. Ang Panginoon ay nakakaantig ng mga buhay. Sinisira ng Panginoon ang mga tanikala. Ang Panginoon ay nagpapagaling ng mga sugat ng kaluluwa. At ako ay nanghuhula, sa pangalan ni Hesus, na ang isang malaking espiritual na pagbabago ay magsisimula ngayon sa iyong buhay. Isang turning point sa iyong tahanan. Isang turning point sa iyong kwento. Dahil tapat ang Panginoon, makapangyarihan ang Panginoon, Diyos ang Panginoon. At wala, ganap na wala, ang pipigil sa Diyos sa paggawa sa iyo. Alleluia! Luwalhati sa pangalan ng Panginoon. Ipagpatuloy mo ako sa panalangin. Kami ay sumisigaw para sa ganap na paglilinis. Basbasan ang baso ng tubig at selyuhan ang tagumpay ng iyong tahanan ng kapangyarihan at autoridad ng langit. Ihanda ang iyong baso ng tubig. At sumama sa akin para sa ikalawang bahagi ng makapangyarihang panalangin ito. Panginoon, aking Diyos at aking Ama, nanatili kami rito, Panginoon, na bukas ang aming mga puso, na ang aming mga kaluluwa ay sumuko sa harap ng iyong presensya. Dahil ikaw lamang ang may kapangyarihang magbago. Ikaw lamang ang may kapangyarihang magpalaya. Ikaw lamang ang may kapangyarihang ibalik ang mga pamilya, pagalingin ang mga sugat, at ibangon ang mga nalugmok. Oh, Diyos ni Abraham, Diyos ni David, Diyos ni Daniel, dinadakila ka namin sa oras na ito. Ikaw ang parehong Diyos na nagsasara ng mga bibig ng mga leon. Ikaw ang parehong Diyos na naghahati ng dagat. Ikaw ang parehong Diyos na gumagawa ng impossible. At sa sandaling ito, Panginoon, hinihiling namin sa iyo. Ipasok ang banal na hustisya sa bahay na ito. Pumasok sa liwanag kung saan may kadiliman. Pumasok sa kapayapaan kung saan may alitan. Ipasok ang pananampalataya kung saan may takot. Panginoon, sirain mo ngayon ang bawat bukas na inggit, bawat masamang mata na itinapon, bawat salitang binigkas na lihim laban sa pamilyang ito. May kapangyarihan ang iyong dugo, Hesus. Ang iyong dugo ay naglilinis, ang iyong dugo ay nagpoprotekta. Tinatakpan at tinatakpan ng iyong dugo ang tahanan na ito laban sa lahat ng gawa ng kadiliman. Ipahayag kasama ko na may pananampalataya. Ang dugo ni Hesus ay may kapangyarihan.
Ang dugo ni Hesus ay may kapangyarihan. Ang dugo ni Hesus ay may kapangyarihan. Alleluia! Panginoon, bisitahin mo na itong tasa ng tubig. Ama, itong saro na inihaharap sa iyo sa sandaling ito. Hindi ang tubig mismo ang may kapangyarihan, ngunit ang iyong banal na espiritu ang nagpapabanal sa lahat ng bagay na inilaan sa iyong pangalan. Pindutin mo ang tubig na ito, Panginoon, ng iyong kapangyarihan. Ibahin ang simpleng elementong ito sa isang simbolo ng paglilinis, pagpapagaling, at proteksyon. Kapag ang iyong anak na lalaki, ang iyong anak na babae, ay uminom ng tubig na ito, naway mawala ang lahat ng sakit. Naway mahulog sa lupa ang lahat ng negatibong pasanin. Naway mapawi ang lahat ng paghihirap. At naway dumating sa buhay na ito ang ganap na pagpapanibago ng Espiritu Santo. O, Diyos, hipuin mo ngayon ang bawat pusong nagdarasal sa akin. Ibangon ang mga nahulog. Magdala ng pag-asa kung saan nagkaroon ng kawalan ng pag-asa. Buksan ang mga pinto na sarado. At lubos na pagpalain ang pamilyang ito. Panginoon, pagpalain ang mga anak, pagpalain ang mga magulang, pagpalain ang mga tahanan. Maglagay ng mga pader ng apoy sa paligid ng bahay na ito. Huwag hayaang dumaan ang kasamaan sa pintong ito. Naway bantayan ng iyong mga anghel ang daan papasok at palabas. Oh, kaluwalhatian! Sapagkat ang Panginoon ang siyang nagbabantay sa ating pagpasok at paglabas, mula ngayon at magpakailanman. At ipinapahayag namin ng may pananampalataya. Kung tungkol sa akin at sa aking sambahayan, kami ay maglilingkod sa Panginoon. Ulitin mo sa akin, nanghuhula. Kung tungkol sa akin at sa aking sambahayan, kami ay maglilingkod sa Panginoon. Mas malakas. Kung tungkol sa akin at sa aking sambahayan, kami ay maglilingkod sa Panginoon. Alleluia! Anong makapangyarihang salita, anong buhay na pangako. Hindi hawakan ng kalaban ang bahay mo. Hindi ka mararating ng kasamaan. Dahil ang makapangyarihang Diyos ang iyong tagapag-alaga. At sa sandaling ito, Panginoon, nagpapasalamat kami sa iyo. Para sa tagumpay na dumating na. Para sa pinto na nakabukas na. Para sa pagpapalaya na ipinagkaloob na. Luwalhati sa Diyos. Hindi kami matatakot sa masamang araw. Dahil ang Panginoon ang ating kalasag. Hindi tayo matatakot bukas. Dahil nandyan na ang Panginoon sa harap natin. At nanghuhula ako ngayon. Dobleng pagpapala. Nakumpirma ang tagumpay. Kabuuang proteksyon sa iyong tahanan, pamilya, at buhay. Tanggapin ito sa pangalan ni Hesus. Ngayon, sa pamamagitan ng pananampalataya, itaas ang iyong baso ng tubig. Ayan, taasan mo. At sabihin sa akin, Panginoon, italaga ang tubig na ito sa iyong kapangyarihan. Sa pag-inom nito, tinatanggap ko ang iyong pagpapahid, ang iyong pagpapagaling, at ang iyong proteksyon. Uminom gayon ng may pananampalataya. Sa pangalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Alleluia! Damhin ang kapangyarihan ng Diyos na nagpapanibago sa iyo ngayon. Pakiramdam ang pag-angat ng timbang. Dama ang kapayapaan sa pagpasok sa iyong tahanan. Dahil dinadalaw ka ngayon ng banal na Espiritu. Alleluia! Luwalhati sa Panginoon. Nasira lahat ng inggit. Lahat ng kasamaan ay nabawi na. Lahat ng kalungkutan ay nabuna.
At isang malakas na spiritual na saplot ngayon ang sumasakop sa iyong tahanan. Tanggapin, tanggapin, tanggapin sa pangalan ni Hesus. At kung naniniwala ka, kung nararamdaman mo ang presensya ng Diyos ngayon, sumulat sa mga komento na may pananampalataya. Amen. Alleluia. Natanggap ko ang tagumpay na ito. At bago tayo magsara, maglaan ng isang segundo upang i-like ang video na ito, mag-subscribe sa channel, at i-on ang notification bell, upang patuloy na makatanggap ng makapangyarihang mga panalangin, mga mensahe ng pananampalataya, at mga salita ng tagumpay. Dahil sa tuwing tayo ay nagdarasal ng sama-sama, ang langit ay kumikilos. At ang Diyos ay nagsisimula pa lamang na gumawa ng magagandang bagay sa iyong buhay. Pagpalain ka nawa at ingatan ng Panginoon. Naway pasilangin ng Panginoon ang kanyang mukha sa iyo. At bigyan ka ng kapayapaan, tagumpay, at kasaganaan sa lahat ng bagay. Sa pangalan ni Hesus. Amen, Alleluia, luwalhati sa Diyos.